Hi everyone! Welcome again to my channel. At pasensya na kayo guys, medyo matagal akong hindi nakapag-upload ng bagong video. Mga ilang araw na ba? Ayan, hindi ako nakapag-upload kasi nga nagkaroon ako ng trangkaso and then nawalan ako ng boses. So, ngayon ay, ayan, nakapwede na. <laughs> Nakapagsalita na. So, gusto ko lang kayong i-update kung ano na yung mga hitsura nila ng aking mga halaman. Ayan. So, yung nandito sa baba. Ayan yung mga hitsura nila dyan. Ayan. So, kailangan ko nang i-compact ito uli. Ayan. I-compact ko sila kasi papunta na kaming winter. So, ngayon dito sa amin, kung i-base sa kalendar, ay nasa autumn na kami, autumn season. Pero napakainit pa rin, parang summer pa rin. <laughs> Ayun. So, today is makulimlim. Kahapon ng gabi umulan, and then bukas meron din kaming ulan. So, nagkaroon ako ng chance na magdilig ngayon sa kanila. So, didiligan ko sila today dahil bukas ay makulimlim. Magandang timing today kasi hindi sila, kahit diligan ko sila ngayon, bukas naman makulimlim din. So, hindi sila masunog or yung basang lupa nila hindi magiging sauna. Kasi kapag halimbawa diniligan ko sila ngayon and then bukas ay mainit yung panahon, mayroong posibilidad na magkaroon sila ng mga mushy leaves kasi nga yung lupa nila ay basa, and then kasi kapag matamaan ng init itong pot, syempre yung lupa nila doon sa ilalim ay umiinit and then plus basa, yun yung dahilan na magkakaroon sila ng mushy leaves or mga pantal-pantal sa dahon, yung itim-itim, or magka-stem rot, ayun, root rot, yun. So, hindi ko pa sila na-sprayhan ng fungicide. So, maraming nagkasakit. Kasi nga, yung summer namin ngayon talaga ay napakainit. So, wala akong magandang timing na mag-spray ng mga fungicide or pesticide. Kaya, ayun, ngayong taon, ang daming mites ng aking mga succulents. Sana bukas makapag-spray ako kasi ngayon didiligan ko muna sila bago ko sila sprayhan ng fungicide para dumikit talaga yung fungicide sa kanilang dahon. Ayan. So, yun guys. At ito nga pala ang aking ano, nagka-damage siya kasi yung ano niya, dahon niya, cluster na sana siya guys. Ayan. Nagiging cluster na sana siya. Tapos nagkaroon siya ng, yung pinaka mother plant ito. Itong mother plant na to, nagkaroon siya ng stem rot. Ayan oh.
So, yun, mayroon pang itim na natira. So, mamaya tanggalin ko yan. Wala kasi akong ano dito, cutter. So, cutter yung ginagamit ko. Ayan. So, ito mga baby na niya. Ayan, mayroon ng bagong ugat. So, pinatong ko lang sila dito. Hindi ko muna sila talagang binaon yung stem nila. Pinatong ko lang. Inantay ko yung ano nila na magkaroon sila ng ugat. Saka ko na talaga sila itusok dyan. Ayan. Pinatong ko lang yan si Blue Elf. At ito naman si Agavoides Cross Polydonis. First time ko siyang nakita ang nagiging ganyan yung kulay, guys. Ayan. So kung first time yung nakita siya na naging ganyan, na nagiging ganyan yung kulay, magkasabay lang tayo. First time ko din siyang nakitang nagiging ganyan yung kulay niya. Ayan, di ba? Ang ganda, pumupula siya. So, mula nung binili ko siya, talagang green lang talaga. Hindi ko siya nakitang ganyan yung kulay. First time ko rin. Yan. Tapos, ito naman si Polydonis. Ayan, nagda-darker na yung kulay niya. Ayan, merong ano dito, nagkaroon ng stem rot. Yan, at ito pala, ayan oh. So, tinanggal ko yung ano niya, yung nabulok na stem. Tapos, ayan, medyo umukay naman siya. Ayan. Tapos, nilagay ko lang siya, binalik ko lang dyan. Tapos, ito yung mga dahon. So, nilagay ko lang din dyan ang dahon para magkaroon ng baby. Tapos, ito si Polylensiana. Nilipat ko na din dito. Galing siya sa ganitong pot. Tapos, tinanggal ko siya, nilipat ko siya dito. So, yung soil niya, hindi ko masyadong ginalaw kasi nga napakainit. So, hindi ko masyadong ginalaw yung lupa. Ayan. So, parang binaon ko lang siya dyan. Tapos, dinagdagan ko ng bagong lupa. Tapos, meron ako ditong nagka-damage. Ayan. Sino ka? Ito yon. Nana Hukubini. O, yun guys. Nagkaroon siya ng stem rot. Ayan. Tinanggal ko yung nagka-stem rot dyan. And then, nandito. Ayan. Inantay ko rin siyang mag-ugat. Ayan. So, buti na lang at naagapan ko agad. Nakita ko agad na nagkaroon siya ng stem rot. Kasi yung ano ko guys, yung palatandaan ko kapag meron na siyang something, ay yung talagang pinaka-rosette niya. Yung dito sa, ano, sa gitna ng rosette niya. Kapag yun ay parang namutla, ayan, sign na yun na mayroong ano siya, stem rot or root rot. So, kailangan agapan agad. Tapos, ito, naka-recover na siya, si Wild Colorata. Ito yung pinakita ko sa inyo dati na nagkaroon siya ng mga maraming mushy leaves. So, hindi ko talaga siya ginalaw at hindi ko rin siya diniligan. So, Ngayon lang siya nakatikim ng tubig. Pinaulanan ko siya kagabi kasi umulan. So, pinaulanan ko siya and then, ayan. Medyo yung dahon niya tumigas na ulit. Ayan. So, ibig sabihin, healthy yung roots niya. So, hindi ko na siya ginalaw. Ayan. So, naka-recover naman siya. Tapos, yung stem niya hindi naman nangitim. So, ayan. Sana tuloy-tuloy na yung recovery niya. Tapos, ito si Wild Colorata. Ito naman ay, ano din to siya. Si, ano ba ito? Tapalpa. Ayan, Colorata Tapalpa. Tingnan ninyo yung kaibahan ng dahon, guys. Ayan. Ito parang malapad. Ito parang mataba. Ayan. Tapos, yung ano ko din, yung malaking ebony ko din, yung nakatanim sa malaking pot. Nandito siya, oh. Ayan. So, tinanggal ko siya sa kanyang pot kasi nga, parang ano siya, parang nagiging ganyan, ganyan, oh. Ayan, parang may something talaga. So, tinanggal ko siya, medyo mga 1 week na yata. So, hindi siya nakatanim, nakapatong lang siya dito. Ayan. Mabigat. Ayan. Pinatong ko lang. So, ayan. So, medyo umukay na siya. Yung stem niya ay hindi naman umitim. Yung itim ay dahon yan, dry leaves. Tapos, tinanggal ko yung mga mushy leaves dyan. Tapos, kung nakita ninyo, may puti-puti. So, yung puti-puti dyan ay rooting powder. Yan, nanghingi ako ng rooting powder sa aking biyenan kasi marami siyang rooting powder. Ginagamit niya sa kanyang bonsai. Ayan, nilagyan ko ng rooting powder. So, yung itim ay dry leaves yan. Yung mushy leaves na tinanggal ko tapos meron pang naiwan. Ayan. So, ayan, nag-ugat siya uli. So, hindi ko pa siya tinanim. Hindi ko pa siya tinanim uli. Hinayaan ko muna siyang makapagpahinga. Wala, ayan, wala munang tubig. So, buti na lang at naagapan ko agad. Napansin ko agad na parang nag-iiba yung dahon niya. So, sa mga ebony ko, ito lang yung medyo, ano, nagkaroon ng damage or nagkasakit ngayong taon. So, halos lahat dito ay okay naman. Ayan, okay din. Ah, mayroon pala. Ayan, ito. Na sunburn. <laughs> Ito pala na damage, na sunburn pala ito. Ayan. Hindi to siya si Ebony. Ito si Dottie. Ayan. Na sunburn siya. Tapos yung iba so far ay okay naman. Tapos meron ako ditong ano, pinaka-head ng aking raindrops. Ayan, kung nakita ninyo, Maano siya, namuti. Ayan. Yan ay ibig sabihin yan guys, sobrang init. Ayan, sobrang init ng sikat ng araw kaya siya pumuti. So hindi siya nag-variegate. Yan yung palatandaan na nasubra siya sa init. Kaya ko siya binaliktad. Dati nandito siya banda. So tinanggal ko siya dyan at nilipat ko dito. Ayan. So yan, nagkasakit din. Meron din dyan. Tapos meron din doon. Yan yung tinaniman ko ng Lovely Rose. So tinanggal ko na yung Lovely Rose kasi ang dami niyang dry leaves. So itatapon ko na yan doon sa bukid. Tapos yung Lovely Rose ko ay ano muna, hindi ko pa tinanim uli. So yung mga iba na na-damage nandito sa ilalim. Ayan, si Ellen. Tapos itong si Sedum clavatum ko. Ayan, unti-unti na silang naka-recover yung dahon nila kasi nagkaroon ng mga dot-dot. So nilagay ko sila sa ilalim dahil sa sobrang init. And then ito din, nagkaroon din to, si Tupas. Nagkaroon din siya ng mga dot-dot na itim. So nandyan siya sa gilid. So ngayon ay medyo umukay-ukay na. Ayan. So yun guys, yung ano ngayon. So hindi ko pa nairipat yung iba kasi ayun nga, sobrang init. Hindi ko sila pwedeng galawin kapag napakainit ng panahon kasi mas lalo silang madamage. So ngayon ay medyo ano na, medyo bumababa-baba na yung temperature namin. Siguro ano na, dahan-dahan ko na silang iripat yung kailangan kong iripat. Pero itong nandito sa baba, gusto ko silang i-compact para mayroon silang mapaglagyan during winter time kasi nga napaka lamig at kailangan ko silang itago kapag malamig na yung panahon para hindi sila magka-frost. Ayan. Yan yung pinakamahirap dito sa lugar namin kasi kapag summer, napakainit. Kapag winter naman, napakalamig. So, mas gusto ko lang <laughs> yung ano, kung papipiliin ako kung summer or winter, mas gusto ko yung summer kasi hindi ko sila masyadong alagain during summer kasi hindi ko naman sila ginagalaw kapag summer. So, nag-aantay lang ako ng magandang timing kung kailan ko sila pwedeng diligan. Ayun lang yung ginagawa ko. Yan, kung kailan ko sila pwedeng isprihan. So, kapag winter kasi, kailangan ko silang takluban, lagyan ng frost cloth para hindi sila magka-frost, mga ganong kadramahan. So, mas gusto ko yung summer. So, ito guys, first time ko siyang nakitang ganito yung kulay, si Elaine. Ayan. Mayroon akong Elaine dito sa baba. So, ito yung Elaine. Ayan, yung baby niya. So, lagi kong nakikita na ganito lang yung kulay niya. So, hindi ko pa siya nakitang talagang namumula. Ayan, hanggang dyan lang yung nakikita ko. Pero ngayon, ayan, mas darker pa.
Ayan. So, first time ko siyang nakitang ganito yung kulay niya. <laughs> Ayan. Napakainit ng panahon pero kumulay siya guys, oh. So, ikumpara natin, oh. Ayan, oh. Magkaiba talaga yung kulay nila guys. Ayan. So, plano ko to siyang iripat. Ano, pagsama-samahin ko yung iba kong Elaine sa isang pot. Ayan, ito din. Gusto ko siyang i-ano dyan, isali dyan. So, yung iba ko pang Elaine, hinahanap ko pa. Yung iba nasa bukid kasi. Ayan, dito siya sa baba nakalagay. So, yun guys. Yung ano ko ngayon, yung latest update nila. Tapos ito, ayan, manipis na yung dahon. So, kailangan na talaga ng ano, dilig. Ayan, oh. Diba? Ayan. <laughs> Talagang kailangan na nila ng dilig. Ito, oh, tingnan ninyo, oh. Kumukulubot na. Ayan, guys, dry na dry na siya yung dahon niya. So, yun lang guys ang latest update dito sa aking mga halaman. Ibalik natin dito ang aking wild colorata. Ayan. So, maraming salamat guys. Sana nag-enjoy kayo today. At please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na din ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching guys. See you on my next video. Bye-bye!